Iniwan ka hindi dahil may kulang sa'yo. Iniwan ka niya dahil may pinalit na siya sa pwesto mo. At iniwan ka niya hindi dahil masama kang tao. Iniwan ka dahil sa rason na hindi lang talaga siya marunong makontento. Iniwan ka niya hindi dahil sa nagpabaya ka. Iniwan ka niya dahil may hinahanap pa siyang iba. May hinahanap siya na kung saan wala sa'yo, kundi nasa ibang tao. At ang masaklap, yung hinahanap niya, wala sa'yo. Iniwan ka niya kahit lahat-lahat ay ibinigay mo na. Ibinigay mo na yung sakripisyo, ibinigay mo na yung pagod, ibinigay mo na yung hirap, at higit sa lahat, ibinigay mo na ng buong buo yung buhay mo at ang sarili mong pagkatao. Pero kahit manalo ka pa sa loto, wala kang magagawa. Kasi hindi ikaw yung pinili niya, hindi ikaw ang pipiliin niya, kundi yung ibang tao na kung saan mas mahal niya kaysa sa'yo. At ang masakit, iniwan ka niya dahil hindi ka niya mahal. At ang masaklap pa, mas mahal niya yung bago kaysa sa'yo. Ipinagmamalaki niya sa mga kasamahan niya na mas mahal niya yung bago niya kaysa dating taong minahal niya. Nung iniwan ka niya, tinanggap mo. Nung iniwan ka niya, nagparaya ka. Nung iniwan ka niya, nananahimik ka. Tama, di ba? Kahit alam mo sa sarili mo na malaking kawalan to, pero nagpaubaya ka. Kahit alam mong masisira yung mga pangarap mo para sa taong minamahal mo. Pero wala kang magagawa. Kasi alam mo kung bakit. Yun kasi yung totoo. Iba yung pinili, hindi tayo. At ito na yung matindi. Dahil bilog ang mundo. Yung taong minamahal niya at ipinagmamalaki niya, biglang nagbago. Para bang nanlalamig na sa kanya at wala nang gana. At doon niya lang nararamdaman yung sakit at paghihirap na idinulot niya sa'yo. Ngayon, magpaparamdam siya na para bang sinasabi niya na balikan mo siya. Ang masasabi ko sa'yo, pag nakatagpo ka ng ganitong klaseng tao, hayaan mo na. At doon mo ipamukha sa kanya na hindi siya karapat-dapat sa'yo. Maraming taong mas deserve mo. Maraming lalaking mas deserve ka. Maraming taong mas nakakaintindi sa'yo. Maraming taong kaya kang pahalagahan, mahalin, at higit sa lahat, maibibigay yung pagmamahal na karapat-dapat sa'yo.
Sa kabila ng paghihirap at pasakit na mga nararamdaman mo, kung alam mong babalik siya sa'yo, iwasan mo na. Huwag ka nang bumalik sa bangungot na dati ay naranasan mo. Ipamukha mo sa kanya na ibang tao ka. Ipamukha mo sa kanya na ibang-iba ka na kaysa sa dati na nakilala niya. At kung may kinakasama ka na ngayon, at kung may partner ka na ngayon, dun mo ibuhos yung oras mo. Dun mo ibuhos yung pagmamahal na dapat ibinuhos mo sa kanya na hindi man lang niya binigyan ng halaga. Dito mo lang kasi malalaman yung totoo na malalaman mo lang ang tunay na halaga ng isang tao kapag wala na siya sa tabi mo.